Good day, mga kagulong. Bali ngayong araw po may katanungan tayo kung paano daw po malalaman kung valid po yung hawak nating PA o hindi. So para malaman po kung legit po itong PA na hawak natin, meron po tayong website na pagche-checkan o yung tinatawag nilang portal ng LTFRB. Ilalagay ko rin po yung link dito sa description ng video na ito para ma-check nyo rin po kung valid o hindi po yung case number sa PA nyo po. Bali mga kagulong, kapag clinick nyo po yung link na prinovide po natin, mapupunta po tayo sa website ng LTFRB sa may bandang PA, yung pang-check kung nasa portal ba nila tayo o wala. Hintayin lang po natin lumabas yung search bar and pwede na po natin i-enter yung case number po na nasa PA po natin. So ito mga gulong, bigyan ko po kayo ng example. I-enter ko po yung case number ng PA ng sasakyan ko po. Pasensya na po kayo, hindi ko lang po mapapakita yung buong case number. Baka magamit po kasi ng iba. So kapag rehistrado po at valid po yung PA nyo, lalabas po kayo sa portal ng LTFRB. Ngayon naman po, may dalawang reason kung bakit hindi lalabas yung case number nyo kung sakaling search nyo. Una, talagang may PA kayo pero hindi nyo lang na-renew yung case number. Kaya dapat po, i-renew nyo yan. Huwag nyo pabayaang ma-expire yan. Pangalawa, hindi talaga rehistrado yung case number na binigay. Kumbaga, inedit lang yan, nilagay lang dyan. So, yan po yung isa sa mga reason kung bakit minsan po, hindi po na-onboard yung iba nating kagulong kapag ginagamit yung kanilang PA kasi maaaring wala po sila sa portal ng LTFRB. Diyan po kasi nagche-check ang mga TNC kung valid po ang papeles po natin or hindi. Para sa kaalaman lang po ng mga bago nating mga kagulong, ang PA po, yun po yung tinatawag nating Provisional Authority. Tumatagal po yun ng 3 buwan. Yun po yung prangkisa na ini-issue. Unang prangkisang ini-issue ng LTFRB para makabiyahe tayo sa TNVS. Kaya dapat po, inaalam po natin kung kailan ang expiry nito at i-renew po natin to bago ma-expire para hindi po tayo magka-problema in case po magpapa-onboard po tayo sa mga TNC at sa biyahe po natin. Hopefully, nasagot ko po yung katanungan ng isa nating kagulong. Inaanyayahan ko po kayo na sumali sa ating Facebook group. Ilalagay ko po yung link ng group na yon sa description ng video na ito. Join po kayo. Drive safe po mga gulong. Ingat!